So ayan, welcome back sa aking munting channel mga idol. So alam nyo ba na ako ay naandito sa isang lugar na napakalawak and syempre napakainit din. <laughs> Nandito ako sa Himlayan. So one time, naisip ko, ba't kaya hindi ko i-chat si Satanas para itanong kung bakit hindi niya pakunin yung mga marites, yung mga nakikialam ng buhay ng may buhay, kahit wala naman silang ambag. Oh. <laughs> Diba? Bali, naisip ko lang, ba't kailangang magkaroon ng marites sa mundo? Ano ba talaga ang tunay na pakay nila? Pakay nila sa ibang tao? Bakit ibang tao ang pinupukusan nila ng atensyon? Hindi yung kanilang sariling mga buhay-buhay. O kaya minsan nga, sabi ko, bakit kailangan sila sa mundo? Hindi rin naman natin alam. Kaya sabi ko nga, minsan gusto ko ulit i-chat si Satanas. <laughs> Ba't di pa sila kinukuha? <laughs> Kasi alam nyo ba, uh, nandito ako sa ano eh, sa libingan. Isang napakalawak na libingan, pero kahit kailan <laughs> hindi ko nakita dito si Satanas na may sinusundo. Ang madalas na nakikita ko dito mga idol, hinahatid sa huling hantungan. <laughs> So yun mga idol, ano lang, uh, bali tanong ko lang sa sarili ko, hindi ko rin alam kung bakit tinatanong yung sarili ko, si Raulo na ba ako? Hindi, maging kayo, mag-iisip kayo eh. Wala bang nakialam sa buhay ninyo? Simula't simula, o di ba may mga may mga pangyayari na may nakikialam sa buhay ninyo, ginagawa kayong topic, samantalang wala naman silang ambag sa buhay nyo, di ba? Okay? So sana, sana magsitigil na yung mga marites na yan para hindi sila kunin kaagad ni <laughs> hindi kaagad sila kunin ni Taning, uh, dalhin sila sa purgatorio. Kasi siguro dahil napakainit ngayon, mas mainit ngayon sa purgatorio. Okay? Pero mapansin nyo, napakainit talaga. So maraming tao ngayon na umiinit din ang ulo dahil nga pinagtutuunan sila ng pansin ng mga marites kahit na wala naman silang ambag sa buhay mo.
<laughs> So ayan mga idol, maraming maraming salamat. Sana yung mga marites magsitigil na para maging masaya ang buhay ng bawat isa. Okay? By the way, pahabol ko lang mga idol. Ah, tanong ko lang doon sa mga legit na marites, pwede kayong mag pwede nyo akong i-P M o kaya i-bash nyo ako. Yung mga legit lang ha, baka hindi kayo legit na marites. Ah, baka nagli-legit, legitan lang kayo. Huwag nyo ako i-bash, mapapalaban kayo.